Oh, mukhang hirap ka na maglakad ah.
Oo nga po eh.
Ano nangyari dyan? Saan ang x-ray mo?
Eh, wala akong dala.
Ha? Bakit? Ano bang ginawa mo? Nagbuhat ng mabigat?
Hindi, nag-stretching lang po.
Ah, nag-stretching ka?
Nag-jogging ako.
Oo.
Tapos, pagka tumakbo lang ako ng parang mabilis.
Mas pwede pong makilagay dito.
O, dyan lang sa'yo. Dyan lang nasa sibol sir.
Ah, sa kabila.
Sa inyo lahat yan. Dyan. Sakit eh.
Hirap pa akong dumapa.
Di ba? Hirap pa nga, hirap na nga dumapa, no?
Hirap akong dumapa. Teka, doon ako dadaan sa kabila.
Oo.
Yan lang.
Juan, init tubig. Kailangan na to, hot compress. Tigas niyan. Mahilig ka sa laman loob.
Ah, nakakakain din po.
Ha? Mga papaitan.
Nakakain pero hindi naman lagi.
Oh, iwasan mo na yan. Oh. Sus, Mariusip, oh, maga. Sobrang maga. Spinal mo. Sino ang tumira nito? Mga monsiter.
Eh, mga manghihilot lang eh.
Hindi yung mga tunog-tunog.
May nagpapatunog din pero hindi naman ganun kagaling.
Mga hindi nakuha.
Hindi.
Sino ang tunog-tunog?
Yung mga manghihilot lang po.
Sikat? Ah, mga manghilot sila pero pinatunog yan.
Oo, pinatunog. Hindi naman nakuha.
Ang problema mo sa ugat mo, singit. Yan, oh. Yung spine mo rito, lubong-lubong. Yan, oh. Ang spine. Ito no.
Yeah.
Ito no.
Yan.
Sarap no, pag matumbok no. Ito, maga, maga ang ugat nito, maga.
Ah.
O, nabawasan na.
Ah. Ah.
Sobrang sakit.
Hindi ko kakayanin.
Nabawasan? Ha?
Kakayanin.
Pero nabawasan ang ito, yan.
Masarap.
Nagtado yan. Nahilot ka nito. Ilang buwan na itong tinitiis mo?
Isang buwan na mahigit po eh.
Oh.
Sa summer kasi nag-umpisa yan.
Mayroon pang matagal nito, taon na, ganito, lagi. Taon na. Oh. Sa daming pinuntahan kasi masakit eh. Akyat sila sa Banawe, yung mga bundok dyan, pahilot. Pagbaba nila, mas lalo sumakit.
Kasi kulang.
Ha?
Kulang ang hilot.
Taman niya eh. Kung sabihin, kung opera lang master, kaya ko. Diyan ka, oh. Tukod mo diyan sa baba, yan. Yan. Kumusta ang pakiramdam mo? Ha? Ginawa?
May ginawa.
Ah, ano, ilang oras?
Mabilisan lang yung hilot ko.
Oh, ang bilisan doon. Hindi ka satisfied doon.
Kasi
Magkano ka pa? Kailan, tsaka ano po siya?
<laughs> Bubuhay niya ngayon lang mahilot ganyan eh. Yan ang makakaiba. Kakaiba sa lahat. Hindi lang tunog-tunog, tunog-tunog. Sige sir, thank you. Oh.